Introvert ka ba pero naisip mo na pumasok sa sales? Let's say magbenta ng life insurance, ng H M O, ng real estate, maging medrep, or magbenta ng kung anumang produkto. Hi! This is Ton, the owner and founder of TheWiseGuyPH. At ngayon, pag-usapan natin kung meron nga bang pag-asa ang mga introverts sa sales. Guys, maniniwala ba kayo na introvert din ako? At this point, halos wala na naniniwala, pero yes, katulad mo, introvert din ako. Nung nag-work pa ako as an engineer, eh, maliit yung sahod, pero lumalaki naman yung gastusin natin. Kaya kailangan ko ng additional income. And marami nagsasabi na nasa sales nga daw ang pera. Pero ang golden question kasi doon, as introvert, kaya ko ba? One of my options that time ay mag-join kay Sun Life at magbenta ng life insurance. Pero as an introvert, may tatlo akong problema. Una, wala akong friends. Pangalawa, dahil nga wala akong friends, wala rin akong connections. Pangatlo, ito talaga yung pinaka-reason natin. Paano ko sila i-approach? Paano ko sila aalokin ng life insurance? Truth be told, lahat naman ng yan, eh, kayang ma-overcome kung willing ka lang to get out of your comfort zone at maging creative. So, I took the leap and joined Sun Life mainly for two reasons. Una, syempre, additional income. Sino ba naman ako para tumanggi sa additional income para sa growing needs ng family ko? Second, for sure, marami akong matututunan sa pagbebenta na pwede kong gamitin sa mga future activities and endeavors ko. Mainly para sa akin, yung people skills at yung communication. O di ba, parang you're hitting two birds in one stone. Kumita ka na and then natuto ka pa, na-improve mo pa yung sarili mo. Di ba as introverts, kaya natin na miski buong araw wala tayong kausap. Pero darating kasi yung time na kailangan natin mag-level up. At malaking tulong talaga ang people skills at confidence na pwede natin ma-build sa sales. Pero lahat ng yan possible lang kung willing ka. Teka, baka ito na yung sign mo ha para pumasok ka sa sales. Sakto kasi naghahanap ako ng additional members para sa team ko. Kaya kung interesado ka na maging life insurance agent, financial advisor, P M mo lang ako or click the link in my bio. Ayun lang, bye!